Magandang araw mga master. Nasa ano ko ngayon, nasa bagong ampalaya ko. May nagtanong na kung ilang araw daw bago tumubo yung ampalaya. Ah, actually ang ampalaya pag galing doon sa ano mismo, sa balot, nakabalot pa, diretso tanim. Ah, five to seven days yan yung araw na dapat tutubo. Wala kang ibang gagawin doon, hindi ka magbababad, hindi ka mag ah, maglalagay sa tela na basa. Basta pag galing sa balutan nun, diretso tanim. Dati ginagawa ko yon, yung nag ano ako nagbababad or naglalagay sa ano sa tela na basa. Doon ko patutubuin. Pero ngayon hindi na. Ganon din kasi. Ah, pagkatapos nun tumubo, ililipat mo rin ulit sa ano sa permanenteng pagtataniman mo. Kaya ang sa akin, direct seeding na. Ito, ang ampalaya ko. Direct seeding yan mga master. Pang-anim na araw ngayon. Mistisa. So, yung iba kahapon pa tumubo. Ito kagaya nito kahapon pa to. Ayan. Ayan. Dalawa-dalawa yung tanim ko bawat butas. Ang pagitan ko nito isang metro mahigit. Tapos yung daanan niya sa gitna, ayan. Bago yung susunod na linya. Isang metro kalahati. Ayan. Halos tubo na. May ibang binhi na ano, yung kung tawagin ko bingi. Yun yung hindi ka agad tumutubo. Minsan naabot ng nine days. Pero yung gano'n naman, paisa-isa lang yun. Hindi, kumbaga, kung may ma-encounter kayo na gano'n na hindi ka agad tumubo, check nyo na lang din yung buto. Pag nakita nyo yan doon yung buto sa ano, pag nakuha nyo yung buto, buo pa yan, hindi nyo malalaman yan kung sira o hindi. Ah, pisilin nyo yung buto mismo. Pag may nakita kayong lumabas na tubig doon kahit saang parte ng buto, ibig sabihin nun, bulok na yung laman nun sa loob. Wala na talagang pag-asang tumubo yun. Kaya kailangan may ano kayo, may extra talaga kayo na buto na pamalit.
Ito ngayon sa kabila. Tubo na rin. Pang six days niya ngayon. So, yun lang. Uh, update tayo ulit sa mga susunod na araw.